Alice Guo na naman ang laman ng balita, pare. Alice Guo.
Ah, legitimate yan kasi yan eh.
Mabubusog. Nakakabusog ba to, pare Jonathan? Pag ikaw nakabasa ka ng Alice Guo na storya, okay ka na, mabubusog ka na.
Ayos yan. May pagka Erik Matti yan.
Hindi mo na kailangan na...
Medyo bibilin yan.
Hindi mo na ah?
Bibilin yan.
Pare, ang lupit nitong storya dito.
Ang lupit eh, lupit eh.
Si Alice Guo, na sinasabing tunay na pangalan ay Guo Huaping.
Okay. Wago Ping. P, okay, whatever.
O, na-pick up sa Indonesia, Jakarta.
Wago Ping.
Kahapon, kahapon ng madaling araw yun eh.
By the way, nakascoop si Kong Jonat dyan kahapon ah. Siya, wala, siya yung alam mo, may swap yan eh.
Ano sabi niya? Nag-break.
<laughs> Meron hindi ba lumalabas sa bahay?
Ayun na nga ang sinasabi.
Ganyan.
Ayun na nga sinasabi.
Alam na ni Kong na meron.
Oo.
Ang hindi lang natin nabanggit, who is this swappy?
<laughs> Swappy.
Swappy. <laughs> Ano pala, Australianong drug trafficker pala, okay.
Australiano.
Na death penalty, okay.
Ganito po yun.
Oh, sige, tuloy mo, sorry.
Meron tayong pinick up, Australian
Pero nauna ka pa. <laughs>
by the name of Payne Haas.
Yun.
Hindi. Haas po ay apelyido
Apelyido niya.
Apelyido niya.
niya.
Yeah.
Oo.
He claims to be a Filipino, ah.
Sa Cebu na aresto yan.
He claims to be a Filipino.
At ang kanyang kaso ay smuggling ng shabu doon sa Indonesia.
Indonesia, yes.
Indonesia, death penalty. Eh.
Oo.
Nagpatulong doon ang Indonesian police.
Oo, dahil natiktikan nila, nandito tong Haas na to.
Natiktikan nandi dito. Yes.
Okay?
So nakuha natin. Nakuha natin siya.
Oo, ayan. So ngayon,
Paano natin nakuha yan? I mean, police work, intel police work.
Police work, yes.
Okay, good.
In-advise siya.
pinick up dito sa Cebu.
Pinick up siya. Cebu, sa Cebu.
Oo.
Nagtatago sa Cebu.
Nagtatago siya.
Okay.
Mahusay-husay na rin ang pulis natin. Oo. So, pagpapalit daw po yan. So, yan eh, wala namang kaso rito si Haas. So, talaga ibibigay lang natin. Kaya natin pinick up yan para ibigay sa Indonesia.
Merong ano ngayon?
Ano?
Out.
There is a process, yes.
There is a process.
Di, oo.
There is a process. Yeah. Right.
So,
But it's a process na ang claim ni Conrad is going to go through knife through butter. Madali yan.
oo.
Oo, dahil nagkaintindihan na, nagkausapan.
It should be
Oo, dati na natin ginagawa yan.
Kailangan namin, kailangan nyo. Oo.
It's just a matter of time.
it should be easier. Kasi if you remember, meron din tayong nakakulong na kababayan sa Indonesia.
Oo.
Death sentence din 'yon. Yung OFW.
Ay, si ano, oo.
Eh, pero yun, siya, may offense siya sa Indonesia.
Pero iba yun. Oo.
Yun na nga. Ngayon ang Si Haas.
Etong Alice Guo, wala siyang kasalanan sa Indonesia.
Sa Indonesia at itong si Haas walang kasalanan dito sa atin.
Dito, oo.
Ang kasalanan ni Alice Guo sa Indonesia, eh ano siya, overstaying.
Ganon.
Oo.
Puta naman.
Oo, hindi kasi deportation 'yon.
Deportation yun.
Okay. Two things that can I mention, bro.
Ah,
Hindi ko alam kung if this makes sense. One, ang Australian government ayaw ng death penalty and they usually move heaven and earth para ipatigil yung mga ganyang klase extradition, lalo na kung siguradong made-death penalty itong kanilang national.
oo.
Number two,
Sa Indonesia.
Si Haas.
ang may sinasabi okay.
Ahas. Haas.
Sa SOC media may lumalabas that this may pose a dilemma to Senator Risa Hontiveros, si Model.
Walang pakialam si Riz.
Well, I'll tell you why.
Ano
Because
Between the...
sinasabi nila?
very anti-death penalty si Senator Risa.
Ah.
So ayaw niya,
In fact, she's mentioned countless, it is inhumane, it doesn't solve the problem, it does, this poses a
eh pero kahit
So is it
dilemma for her.
magdadadakdak siya dyan, wala siya say dito. Wala naman siya say dito. Maski nga kay Alice Guo, wala siya say.
And even the Australian government. Hindi, sinasabi ko lang yung dalawang lumalabas na pinag-uusapan sa SOCMED.
Wala.
Oh.
Wala ibig sabihin yun si model dito.
Wala, wala.
<laughs>
Actually nga,
Alice, papunta ka na rito, Alice.
Hindi, gusto na nga niya pabalikin si Alice eh.
<laughs> Oo.
para ano, ang problema ko rito, pare, anong kaso ni Alice Guo dito sa atin?
Meron.
Bukod tanging yung sa Senado.
Ano? Yung Senado, contempt of Congress, hindi siya sumisipot.
Hindi, hindi, hindi. Meron, meron.
Pero walang arrest warrant yun.
Si Alice, meron ganito. Meron siyang <clears throat> yung tungkol doon sa
Human trafficking.
ano, qualified human right trafficking. Meron silang ganun na.
Human trafficking.
Human trafficking, money laundering, at saka yung kanyang registration. Yung falsification or something of public document.
Yung identity, Philippine.
Ah.
Identity at lahat. Oo.
Hindi, pero yun, eh, pinailan siya ng case, pero wala pang arrest warrant yun.
Pero ano yun? Oo.
Ang arrest warrant ay doon sa Senado pa lang.
Sa Senado, dahil sa hindi niya pagsipot.
Yung file ng case na yun, hindi pa nagpo-progress yun. Pinile lang yung case.
Well, it will progress now. <laughs> Pagdating niya.
Hindi nga. Eh, paano mo aarestuhin yun? Pag final lang ka ng case, arestado ka na agad? Ganun ba?
Ide-detain siya. Ide-detain siya for ano, flight.
Again, that's the Senate.
That's another <laughs> case. Ide-detain siya dyan. If ever. Pagbalik na dito, ide-detain siya. Talaga, kagad. Para hindi na siya mabibigyan ng, para hindi na siya makakapagsilip sa kanyang ano.
Hindi, ang sabi ngayon, siya daw eh, ibibigay sa custody na Senate.
O kasi yun ang merong ano, yun yung merong arrest.
So, meron na parang court na ba ang Senate ngayon? Yan ang mga tanong-tanong eh.
Hindi siya court.
Sa labas eh. May karapatan na ba ang Senate na magpahuli ng individual sa Indonesia na
Hindi sa Indonesia, pagbalik sa Pilipinas, kasi may contempt at saka arrest siya doon eh.
Eh bakit hinuli ng Indonesian? Upon request of the Philippine government.
Yes, upon request of the
Oo, upon request, oo.
So ano yung request ng Philippine government?
Philippine government.
Anong dahilan nun? Dahil sa Senado.
Hindi, hindi, hindi. Ang dahilan nun tungkol doon sa apat na charges niya.
Na walang warrant of arrest.
Wala pa, pero may request because she has to face the charges here.
Inuna na muna yung request dun.
Kaya sinasabi ni Boying, ni Escudero, gulo ng legal ano nito, quagmire.
Oh, may request. Well, it is ang daming complications.
Maraming, pag po nagkatuloy-tuloy ang kaso na yan, katakot-takot na counter charges ang gagawin ng kampo ng nitong mga to. Dahil hindi natin na-plancha ang legal process.
Mhm.
At diyan, pag ganyan ang nangyari sa Amerika, nagkakaroon ng case dismissal. Pag hindi nasunod yung legal procedure. Yan ang sinasabi ng mga lawyers ngayon.
Yan ang sinasabi ng mga iba.
Okay. Oh.
Pero as far as the
So binibigyan mo, ibig sabihin, ng bala, yung kampo nila Alice Guo, na balang araw, pagtapos ng administrasyon ni Marcos, makakalusot na sila.
yes and no yon.
Okay?
Kasi ang dami rin problema ng legal niya. Unang-una, <clears throat> yung tungkol dun sa flight, isa yon. Yung tungkol dun sa charges na hindi sila nagpapakita, they have not even submitted themselves to the prosecution processes. Isa yon. Pangalawa, yung flight.
Para si Quiboloy.
Oh, parang ganun.
Hmm.
So,
Kaya si Quiboloy, pero si Quiboloy may warrant of arrest eh.
ay hindi, iba naman siya.
Eto si Alice Guo, wala eh.
Ang warrant niya yung Senate nga lang. Pero ang ibig sabihin nito, she will have to face all of those charges. And I think immediately magkakaroon siya ng warrant. Kagad, para ma-detain siya.
So pagbalik dito, oo.
Dahil dun sa kanyang mga ano, dami niyang mga kaso na ganun eh. At the same time, yung mga abogado, medyo problemado sila.
Malinaw tayo.
Abogado nila Alice, oo, ni Alice.
Problemado sila.
Kailangan daw inuuna yung legal quagmire bago bigas.
<laughs>
Kayo naman masyado.
Yung mga abogado, problemado sila.
Lahat ng DOJ,
From the other
Mhm, mhm.
sa side ng DOJ and then sa side ng PNP. Okay?
Mhm.
Yung medyo walang takas, ang medyo nakakahinga rito na maluwag, yung PAGCOR. Dahil ano ba kinalaman namin dyan?
hindi, pero, hindi nakakaluwang yung PAGCOR
Hmm, oo.
Hindi?
na, hindi, never, never.
Meron? Ano? Anong kanya?
They will have to take a look at their records eh.
Yung Kung ano ang nangyari.
Hindi sila nakakaluwang dyan.
Sa pagpe-permit nila ng POGO.
Halimbawa ngayon, doon. Oh, kasi halimbawa doon na lang sa house, may yung kay Ong, lumalabas na yung tungkol doon sa ano eh, documentation, etc.
Throughout sa Tarlac, Bamba.
Sa Porac.
At lahat, sa Porac. And then yung relationship niyan sa Bamban.
Okay.
Ngayon, si Alice, marami rin problema to yung mga abogado niya. Unang-una, sinasabi nila na they talk with her, they assured that she was still in the Philippines, etc. Yung mga ganong klase. Number two, yung abogado si Elmer Galicia, yung tungkol doon sa sumilip lang siya sa bintana, tapos binigyan niya lang, ninotarize niya yung papeles.
Sumilip sa bintana.
And then, yung kanilang mga representations tungkol kay Alice, medyo may problema sila.
But these can all go away because if Alice does one strategy, yung kampo niya, she makes deals left and right.
So, marami silang ano.
She names names na.
Hindi, well, ganito ang sinasabi na naririnig natin.
Ganun ang mangyayari niya. Oo. Oo.
Si Alice Guo is not the main figure behind these operations.
Right, precisely. Hindi naman siya.
Kaya nga madaling nadampot yan eh. Eh kung talagang protektado siya ng mga sindikato, kahit saan mo hanapin, di mo mahahanap yan. Kamukha nga yung sinasabing nagtatago na ngayon. Nawala. Eh di ibig sabihin, small fry lang yan.
Kala ko nga sa Golden Triangle pupunta yan eh.
Diyan sa operation na yan.
Kayang-kaya.
Yun ang sinasabi. Eh may connect ba? Eh baka nga binitawan na to ng mga... Ha?
Ang ibig mo sabihin, pinain na lang.
Na.
Ayun ang ibig ko sabihin.
Ikaw na, ikaw na, ikaw na.
<laughs> Binitawan na, eh sobra ka na eh.
Total, wala naman. Total,
Unmanageable na yung situation mo.
oh, total, wala naman silang mahihita.
Napakasaklap naman.
Pare, ganyan ang mga sindikato.
Total, wala naman silang mahihita sa'yo.
Ang hirap. Oo, sunog na sunog ka na eh. Wala na.
Oo, bigay mo na yan.
At saka wala naman makukuha sa'yo.
Oo.
Wala naman makukuha sa'yo eh. Ano makukuha sa'yo? Wala na.
Oo. Tsaka, kumbaga, the buck stops there sa kanya.
No, no.
Pero makita mo ha, nagbago siya, tinanggal yung salamin, nagpaiksi ng buhok.
Oo.
Napansin mo lahat siya. <laughs>
Totoo! Well, ganyan ang magtatago.
Okay.
Di ba? Babago. Dapat nga nagbago pa siya ng kulay ng buhok eh.
Uso yun.
May ano,
May blonde na siya.
tipong, o kaya
Girl band na.
Pag nagpa-blonde siya, magkakaroon siya ng problemang...
nagpalagay ng bigo.
Girl band na siya.
Hindi, pag nagpa-blonde siya, magkakaroon siya ng YOLO moment.
Ay,
Problema.
<laughs>
Malaking problema yon.
yun ba?
Hero mo.
Oo.
May problema yan. Sana naglagay siyang bigote o mga ganon. Di ba? Pero ito po, related, sabi po ng PAGCOR Chief Alejandro Tengco, Al Tengco, hindi raw biro-biro yang saran lahat ng POGO.
In one flick of a finger.
One sweep.
Yan, in one sweep.
At ang kanyang explanation ay,
Oh, in one sweep. Ganun ba yon?
alam ba ni Presidente?
Isang walisan lang,
Isang
Alam ba ni
ubos yan.
walisan lang, hindi pwede.
Presidente yan, yung mga ganyang ano,
Walang isang walis na makakapagwalis.
Big challenge daw po yan. Kagaya nga na sinasabi natin sa Karambola, dahil sa malaki ang kita dyan, ipinagbawal natin saan pupunta yung mga yan? Underground.
underground?
Ayan. So, malaking challenge daw po maski sa kanila, PAGCOR at saka sa law enforcement.
Mhm.
Dahil nakikinikita na itong ni Al Teco sa kanyang crystal ball. Naku po, underground yung mga yan.
No, but hindi, pero ang maganda, they cannot operate with such impunity as before.
Illegal.
Yung biglang sa isang liblib na lungsod, bigla na lang ayan na, farm, biglang meron na ng mga
Farm.
Magtatago sila ngayon.
building, meron na, oh. It will be a little bit more, hindi na pwede.
At saka sa Alabang, di na sila pwedeng parang sila ang hari.
Sa Remanville na lang sila.
Ayan.
Yeah.
Ah, <laughs> wag naman, wag naman.
Ha, Alabang ha.
Oo.
Di na sila pwede.
They will be welcomed with
Mamimili na sila ngayon.
Ha?
open arms sa Remanville. Oo.
Mamimili na sila ngayon ng ano, o kaya magpapatayo sila ng sarili nila subdivision.
Pwede, pwede.
Ah.
Sa laki ng pera nila.
Marami niyan.
Dami niya.
Real estate ang papasukin nila, bro.
Oo, malaki yan, malaki yan.
Okay.
So ganito ang mangyayari niya. Raid. Kaliwat kanan raid yan.
Ay, hindi Kiki, ano, di ano, happy, happy
Yan.
Oh, kaliwat.
days.
Kaliwat kanang huli dap yan.
Happy days yan.
At saka magkakaroon ng listahan ngayon ng parang ng listahan ni Jovie Espenido.
Happy days. Ano yung listahan na naman na yan?
Yung kay Joby, may logbook siya, may logbook siya.
Logbook ako. Logbook na kung sinong binibigyan?
Oo, mga kasama. Oo. Sa lahat ng mga agencies, LGU, police, national government agencies, kung sino-sino.
Eto, para sa akin, bukod dyan, malaking challenge dyan, ang kailangan kumilos ng husto, ang Bureau of Immigration.
Yes.
Sila may listahan kung sino-sino yung mga magiging illegal aliens dito.
Kaya nga merong ano,
So, anong gagawin ng Bureau of Immigration para dyan?
hindi, kaya nga merong interagency group na tumutukoy dyan. Kasi ang pwedeng gawin dyan, para hindi naman sila, kasi hindi mo naman pwedeng ano eh, hindi mo naman sila pwedeng palabasin lahat-lahat eh. Una-una, yung mga flights, limited dyan. Hindi mo naman pwedeng mapasakay sila lahat.
Hindi, located na ba nila kung nasaan lahat siyang mga illegal aliens na yan?
Oh.
Well, located nila in the sense na alam nila kung sino yung may mga employers.
Located. Okay.
Ito. So, alam nila din mayroon silang alien employment permit, etc. Yung mga ganong klase.
Okay.
At the same time, ewan ko kung ginagawa na ngayon to, but they should have been doing this, tinawag lahat yung mga mayroon silang hawak na mga lisensya.
Para mailist ng PAGCOR.
Ng PAGCOR.
Oo.
Tinawag ng PAGCOR.
Oo.
Sino-sino yung mga tao nyo?
Sino-sino yung mga tao nyo,
May hawak ng listahan ganyan ang BI.
listahan na ganyan, oo, ang BI at lahat, etc. Para sabihin, oh, ito ang gagawin natin. Ready for deportation sila. What are the processes for deportation? Yan.
Kaya,
Para hindi sila, para hindi, kasi ang mangyayari dyan, yung mga employees mismo, maghahanap ng paraan para magano, dahil kung hindi mo sila pinakalma, sabi, hindi naman namin kayo huhulihin kaagad eh. O kaya i-declare na illegal kayo dito.
oo, we will go through the process.
We will go through a process. So pwede namin kayong bigyan ng o kasi
Hindi kayo kulong agad. Ipaglalaban nyo pa sa BI yung inyong karapatan to stay.
oh, at saka itong mga BI, that is also an advice to them, yung mga agent, oy, oy.
Ibig sabihin ba nung ipaglalaban, may kahalong envelope? Ay, hindi pala.
Hindi, kaya nga, mayroong ganon kasi itong mga, may mga malalakas na loob na ano, na mga tiga-BI o kaya makakapal ang mukha.
Meron. Meron. Meron din. So may kita pa dito.
Kasi ang gagawin nila ngayon, tatakutin nila eh. Oo, oh.
Okay ka na.
Ay, yari ka.
Pare, kulong ka.
Oh, okay lang ka. Pag hindi mo, yung ganon.
Okay.
So, kung mayroong proseso na mag-aayos, mawawala yon.
Okay. So, kumita na noon, kikita pa ngayon.
Aba, eh,